Ayan guys, nasa breeding na tayo ngayon ng bull. Dahil nagpasok na tayo ng ating mga bull dito sa ating herd. At yan nga, may landi silang nakita dyan. Ayan, kawawa naman siya. Ayun, yung kanina sinasabi ko, ayun. Yan. Kawawa yung ating babaeng ano. Oh. Tira niya, puro bull yung mga lahat yan. 2, 4, 6, 8. Walo silang ano. Oh. Oh. <laughs> Grabe, oh, yan, oh. Sasampa niya, oh. Ayun, oh. Pinagtutulungan. Kasi nga landi guys. Ayan, yung mga baka naman, hindi rin naman nila sasampahan yan kung hindi landi. Ayun, sa mga hindi po nakakaalam nating mga viewers. Ayun. Tulad nito, landi. Kung pansin nyo, siya lang talaga yung pinapaligiran nila, hindi yung mga ibang ano baka. Kasi ang dami namang baka dyan kung papalandi nila, pero hindi, hinihintay talaga nilang maglandi yung baka bago nila sampahan. Ayan, oh. Parang gustong magmakaawa sa atin guys, pinagtutulungan siya. Sugat-sugat na yung likod niya. Oh. Sa dami niya, no. Ito pasaway ito eh. Pasaway yan eh. Pasaway. <laughs> Napakaliit eh, pasaway. Ayun, sasampan na naman siya. Oh. Ayan. Ayun, ayun. Laki ng bull na to guys. Oh. Ito, pasaway ito eh. Oh. Lumalaban. Kaninang tinulak namin, lumalaban na yan eh. Ayan. Kawawa naman siya oh. Ayan guys. Ayan yung landi, ganyan. Yan yung sign na maganda din yung result ng AI pag ganyan. Yung artificial insemination natin. Pagka obserbahan natin kasi unang araw ngayon ng pagsampa ng mga ganyan ay pag ano natin, paglagay natin ng mga bulls. Kaya obserbahan natin ng mga ilang araw. Kasi nga ay nag-ano tayo 1:40 na bull dito sa ating herd. Ayan oh, tinitira niya. Naka-steady talaga yung babae guys kasi nga eh syempre landi siya. Pagka hindi naka-steady yan, umalis siya, syempre hindi siya landi. At saka hindi naman nila sasampahan kung hindi landi. Ayan, pinagtutulungan nila, kawawa naman. Pero susunod na araw kung ganyan pa rin, kung konti-konti lang yung maglalandi dyan, ay babawasan natin ng bull guys para hindi ma-injury yung ating ano, yung ating baka, yung ating cow na babaeng baka. Ayan, oh, pinagtutulungan nila guys, kaya nakakaawa naman siya. Baka kasi ma-injury guys. Ayun yung ano niyan. Hindi nila titigilan yan hanggat hindi ano, hanggang landi. Ayan.
Pasaway. Tapos yung isa naman doon kasi naglalandi-landi pa lang siya guys. Kaya ano, hindi pa ganun naaamoy nila. Pag maamoy nila mamaya yon, isa na yon, yung palandi na yon ay pupuntahan din ng mga bull na yan. Ayun. Dito tayo ngayon sa ating herd. Ayan nga sila oh. Ang dami nila oh. Ating bull na isa pasaway. Ayun, pinagtutulungan talaga nila. Ayun. Sa paglalagay ng bull na ganito guys ay depende sa pagraran nyo, depende sa ano, sa result ng AI, sa return rate ganyan. Tingnan mo, nahabol niya yung babae. Alis ka nga dito, sabi niya, hindi ka naman landi. <laughs> Sabi ng isang bull. <laughs> Ayun. Ayun, depende din sa ano, sa result ng return rate. Yung mga last week nyo ganyan, kasi nag 5 weeks lang kami ngayon kaya medyo nilagyan natin ng ano, ng medyo magandang number ng bulls dito sa ating mga cow. Pero kasi maganda yung result natin ng AI guys. Bali 6 lang yung nagbumalik kanina, kahapon ay 8 lang. Kaya yun. Ayan, naglalandi din yan guys. Ayan, sinasampahan kasi nung babae muna sasampa dyan eh, ano. Tignan nyo, babae muna yung sumasampa. Pero palandi din yan. Maamoy nila mamaya yan yung mga bull. Maamoy nila yan. Pupuntahan din nila mamaya yan. Yung kasi na yon, yung sinusundan-sundan nila kahit saan magpunta, yun talaga yung landing-landi. Pero ayan, kung pansin nyo, maglalandi din yan. Lapitan natin guys. Ayan, kung pansin nyo, ayan, gasgas na rin yung likod niya. Ayun, kung pansin nyo yung likod niya, yan, yung itim na yan, oh, yung likod niya, yan, itutok natin. Ayan, kung pansin nyo, yun, yung pansin nyo yan, gasgas yan, yan. Yung babae muna nagsampa sa kanya guys, pero maya-maya yan ay maamoy ng mga lalaki yan na bull. Ay pupuntahan din yan, yan, isa na yan. Ayun, ganun kasi yung ano ng nature ng ating mga bull. Kasi nga, siyempre, natural breeding. Tingnan nyo, babae muna sumasampa, yan oh. Babae muna yung sumasampa sa kanya guys. Ayan, mamaya yung bull na yun. Yun, tingnan nyo kanina yon, inaamoy-amoy pa lang niya kanina yon. O, ngayon, sinasampahan na. Nag-uumpisa pa lang maglandi yon. Mamaya yon ay pupuntahan din ng iba. <laughs> Ayun. Hanggang ngayon yun, oh, pinapahirapan pa rin nila guys. Ayun. Kaya ganun din yung natural breeding. Yan yung ano ng ano mga bulls behavior nila. Kasi natural ano breeding. Nilagyan na natin sila ng mga bulls guys. Depende sa pag-run namin. Depende sa kasi 5 weeks, mga 5 to 6 weeks siguro itong bulls na mga nandito. Depende sa result next few days kung wala nang gaanong maglalandi. Tapos unti-unti naman natin babawasan yung mga bulls natin. After 2 weeks, babawas ulit tayo dyan ng 4, ganun, 3. Depende dun sa nakikita natin, namomonitor natin kung ilang pang naglalandi. Kung pansin nyo guys, iisa yung bull kanina na nandyan.
Ayan, may ano na dyan, oh. May tatlo na sila kasi naamoy-amoy na nila na nag-uumpisa ng maglandi yan, yung babae na yan. Ayun. You know, nag-aaway pa sila, oh. <laughs> Ay, ikaw na lang, ako naman na, sabi niya. <laughs> Oh, nag-aaway sila. Eh, kasi palandi pa lang yan, eh, ano, sinasampa-sampahan na nila. Mag-i-start ng maglandi siya guys. Ayun, oh. Kaya ganun yung ano nature ng ating mga ano baka. Ayan guys. Pa namin after AI ay siyempre monitoring pa rin kung ano yung nakukuha ng mga bulls na ano nila, na bibreed nila. Para siyempre namo-monitor natin kung ilan pa yung naglalandi. Tapos in the next few weeks, 2 weeks ganyan, ay babawasan naman natin yung mga bulls natin. O kaya strategy pang isa, kung marami at nakikita natin na medyo ano na yung mga bull, medyo pagod na, ay siyempre mayroon tayong mga replacer o yung mga papalit sa kanila na isasubstitute natin para sila naman yung mag service. Kasi nga siyempre yung mga unang bull ay napagod na rin guys, kaya ayun yung strategy ng paglalagay din ng bulls para siyempre ay maganda yung pag-service ng mga bull. Talagang aktibo sila guys, kasi siyempre napapagod din yung mga yan at papayat sila kasi siyempre ay kung araw-araw at lalo na pag medyo marami pa yung returns. Kaya ayun yung ano ng strategy din ng bulls. Kaya dapat eh ano, mayroon tayong mga replacer o pampalit sa kanila. Mas maganda yun guys para kwan. At kung hindi nyo na itatanong, last season ay ang ano namin, ang empty rate namin ay 6% lang guys. Kaya which is napakaganda talaga. Kami siguro yung pinaka one of the best sa New Zealand when it comes to ano to empty rate. Kasi napakaliit guys, 6%. Kahit saan po kayo magtanong na dairy farmers dito sa New Zealand ay napakagandang result yun. Kaya ayun, at least na-share natin sa inyo guys yung ganitong mga videos. And ayun, at hanggang dito na lamang po yung ating video for today. At ayun, at naipakita ko lang po sa inyo yung about sa ano, natural breeding ng mga bulls. Ayun guys, God bless po and bye bye.